So, mao na pud so guys, naa na po'y kuan padagan ang Butuan City kani ang Thor's Gym, ah, second anniversary nila. So, ang Team Lalak, marshalls na pod guys. So, naa na pod mi diri karon. O kani mao ni ang start and finish line. So, wala pa nagsugod guys ang dagan. Kuan pa lang ni, preparation pa lang kay it's early in the morning pa. three o'clock man ang gun start. So, alas dos pa mi kapin diri. Mga two thirty mi kap, mga two thirty mi diri A M. So kani nga time. So ah preparation pa ang among gipangbuhat dinhi. Oh, kana akong mga kaubanan na sila guys, ang Team Lalak. Oh, karon race briefing na na guys. Nag-race briefing na kay hapit na mag-start ang twenty-one kilometers. So mga naminaw na sila ron guys sa race briefing sa isa sa organizers aning Thor's Gym diri sa may Butuan City. Oh, na siya guys. Grabe, kuan guys sila, mga naminaw jud sila guys sa mga do's and don'ts while running. So ana jud na aron dili mga disqualified, no. Mauna siya guys. So ako naglakaw-lakaw ko guys kay ga check-in ko sa mga runners. So atong pang signaturean ang ilang mga race bib kay timailhan nga ni sulod sila sa kuan race uh, venue. Kay ang check-in guys, importante gyud na siya kay if ever mo podium mo or matop ten mo tapos walay check-in, ang pasabot ana guys, disqualified mo kay basin wala mo ni sulod sa venue. Basig nikalit ra mo didto og uh, sulod sa kuan pagdagan pero wala pa mo nahuman sa inyong gidagan nga twenty-one kilometers or ten kilometers. Yeah, mao na siya guys. So kana mao na mga medals guys nga among ipanghatag pag abot sa mga runners. So ang naay medals lang twenty-one K og ten K lang. So kani siya twenty-one K finishers na nga medal. Mm. Then kani ten K finishers na medal kana diha. So mao na siya guys. Mm. Kana ako po ng isa kaubanan. Isa na siya sa Team Lalak. Mm, mao na kanang mga iyang gipangkaptan guys, mao na ang mga top finishers nga mga kuan lace nga ipangkwenta sa ila pag-abot. Okay, nag kuan na guys, nag-zumba na. So warm up exercise before mag-start ang dagan. Na siya guys. Oh.
Warm up exercise na siya guys, Zumba. So, uh, warm up, warm up lang sa dira. Kay aron dili ta mga injury, simba ko lang while running. Kinahanglan jud na stretching, warm up. Na siya guys. Oh. So nag-start na guys ang dagan. twenty-one K ang twenty-one K ang una, ang sunod ten kilometers. So nice sila guys, nag-start na jud. Mabisi na pud mi ani pagbalik nila kay syempre kuhaon namo ang finishers, ten finishers sa top ten finishers sa ten K, top ten finishers sa twenty-one K, male and female pa gid na siya guys, O M G. So mao na. So good na jud sila guys. As in, oh, ang uban chill chill lang. Okay, chill chill lang sila. Oh, dere berada na po na sila guys. Oh. Basta ang unang gibuhian ang ten K, ay ang twenty-one K, sunod ang ten K. So sila guys. Naa na sila pagitan guys na thirty minutes before sila pangbuhian. Actually na five K and three K, so wala na ko nakakuha sa ila kay tungod sa kabisi na namo kay nag-abot na ang ten, twenty-one K o ang ten K. So kinahanglan na namo maging attentive kay gahatag man mig mga medals and then kuhaan pud namo ang top finishers. So mao na sila guys. Ang uban chill chill lang jud. Kay ang ila ani makakuha lang sila medals. Mao ra gyud na ila. Ang uban pod gusto pod makadaog yun. So mao na na guys, adlaw na. Actually awarding na na dinha guys. So dili na busy ang Team Lalak. Mm, ano mean, human na na siya. Nangabot na tanan runners. So naglingkod-lingkod na ang mga Team Lalak ana. Pero kaganina guys, nga daghan pa kay runners, Diyos ko, dili mi maka kuan. Di jud mi maka chill chill as in. Mm. Nag-awarding na na siya diha nga time guys. Ang unang award, mga kuan, best in costume guys, ang unang nga awards nga gipanghatag sa ila. So ana sila diha. Best in costume sa oh, female o best in costume sa male. Tanan sila makadaog guys. O kana sila.
Tulo sila kabuok sa female, tag one thousand each. Hayahay kaayo, di ba? Wala na sila gipili kung kinsay top nga costume kuan. Nagsuot o kana si Captain America sa sa male ni siya. Duha ra ang nagsuot og kuan best og best in costume. Ikaduha ning bata. So duha ra sa sa male, tulo sa female. Tag one thousand each na sila guys. Shalan. Mm, di ba? Na siya guys. Busy po kay mga cameraman. Mm, kana awarding na na siya guys. Ang ang kana nga awarding kuan na siya guys, biggest delegations. So sixty-five kabuok na sila nga mga registrants sa Team Kasaligan, mga Air Force na guys. Mm, so mao ra to. Bye-bye, mwah mwah, chup chup.